Isang mapagpalang araw po sa atin lahat mga ka-channel. Welcome back to my YouTube channel. At ngayong araw ay biyahe tayo kasama siyempre si Sali at si Coach Ali.
This one is a bit light.
Ayan, habang kinakausap niya yung mga guys namin at eto, biyahe na tayo mga ka-channel dahil mayroon tayong panibagong mission sa araw na to at mag-i-spear fishing pa rin tayo.
This one has like only fifteen millimeters rubber, but this one has sixteen.
Yun nga lang, ang kaibahan ay nagkakabit lang tayo ng pana.
This one is a bit, when you reload this one, it's a bit light.
Ayan, usap muna sila.
This one is a bit, you need a lot of force. <laughs> Okay, because this one is big, big rubber, sixteen millimeters. This one is just only fourteen.
At yun mga ka-channel, pagkatapos magpaliwanag ni Coach Ali at eto si Sali. Wow, anong ginagawa mo? At syempre, Coach Ali. At sino mang nagnanais na mag-free dive, puntahan nyo lang Palaon Free Diving. Yun, no? At eto mga kasama natin sa araw na to. Yan, mayroon kaming mga kasama na limang mga guys. At syempre, isang foreigner. At eto ang City Picados. Dumaan lang kami mga ka-channel dahil medyo may kalayuan ang biyahe natin. Kaya samahan nyo kami sa araw na to. At dito sa spot na to mga ka-channel, dito sa tapat ng City Picados ay napakaganda at mapayapa pa. Pero nung pagdating sa unahan ay eto ang mga nangyari. Ayan, medyo maalon na. Kaya samahan nyo kami sa araw na to.
Oh, sabihin mo.
Let's go mga ka-channel!
Ha? Talaga Wendy ito? <laughs> Sinadya ni Wendy.
At eto mga ka-channel, kung napapansin po natin ay dinadaan sa kwento ni Sali ang ating mga kaibigan at ayan o, halata naman na talagang malakas na at yung isang kasama namin tulog na dahil siguro ay parang baliwala lang sa kanya.
Ano na yung spot natin sa araw na ito mga ka-channel dahil yung nakaraan doon tayo sa... So dito lang tayo sa ano, yung unahan na tayo.
Ito ang unang spot natin mga ka-channel, umuugong pa ang ating GoPro dahil sa lakas ng hangin. Ayun o, may tinuturo pa.
Wala pa yung dagat. At sana makapana tayo or yung kasama natin, pero di tayo pwede mamana dahil tayo isang taga-load ng pana. Sana walang current masyado. Prepare tayo.
After ng pagbaba natin mga ka-channel, ayan, uh, chinik natin agad yung visibility or kagandahan ng ilalim ng karagatan. Pero nung pagbaba natin, ang daming maliliit na isda. Kampanteng kampante. So ang ibig sabihin sa ganito mga ka-channel ay walang mga malalaking isda na kumakain sa kanila dahil napakaamo ng isda sa lugar na to.
At ito ang unang dive ng bisita natin mga ka-channel or kasama natin na isang foreigner. At habang nagda-dive siya ay nakuna natin kunti ng detalye yung kanyang pagdive. Uh, mayroon siyang hinahunting na labahita. Pero yun nga lang ay hindi lumapit sa kanya kasi mas malaki daw yung kanyang hita. What? At habang kumukuha ko ng video sa mga magagandang corals dito mga ka-channel, ayan, uh, sumabay pala sa akin sa pagdive ang isang Koreana na sinasabayan ko sa pagdive dahil ako'y kanyang tagalog ng pana. Alam nyo ba na akala ko ay hindi siya tatagal dito sa ilalim, pero muntik-muntikan lang na ako pa ang sumerender dahil at tumatapos na siyang magkaroon ng experience mga ka-channel na di pala madali ang pag-spear fishing ay nagpahinga kami at kumain kaya di mo na sila namana. At may pagkakataon na pwede na tayo mamana. Kaya pana time tayo mga ka-channel, kasabay natin mag-dive si Coach Ali at si Sali. Let's go mga ka-channel! At syempre first dive natin sa araw na to kung saan pwede na tayong gumamit ng pana. Yun nga lang ay wala tayong nakita.
Another dive mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakita ang isang target dito sa spot na to. At ang target natin ay isang big eye emperor or gapas-gapas kumbaga ang tawag sa amin. Unang tira natin sa araw na to, boom, sapul, big eye emperor or gapas-gapas. Kaya goods na to mga ka-channel. Another dive mga ka-channel kung saan tayo nakatira ng isang big eye. At nung pagbalik natin ay eto. Mayroon sana ulit tayong naging target, isang big eye pa rin. Pero nung pagtira natin ay boom, sablay, sayang.
King Mac.
Sakto lang mga ka-channel, nung pag-ahon natin tinawag tayo ni Sali dahil nakapana siya ng King Mac. Ayun, no? Nilapitan natin si Sali kanina mga ka-channel dahil humingi siya ng rescue. Second shot daw pero yung isda pala nayakap niya na. Another dive natin dito sa spot na to kung saan mayroon tayo nakita ang isang turtle or pawikan. Dahil napakalaki ng bato na kanyang iniwanan kaya i-check natin kung anong mayroon. Medyo may kalabuan lang talaga ang dagat sa lugar na to dahil walang gaanong agos at talagang harap sa kanya ang alon ng amihan.
Another paggawa ng pagdive natin dito sa spot na to mga ka-channel, kahit wala tayong nakikitang isda sa taas pero nagbabaka sakali na mayroon tayong matira pagdating natin sa ilalim. Yun nga lang ay talagang napakalabo talaga ng dagat sa spot na to. Kaya samahan nyo pa rin kami sa paghanap ng mga isda dito sa lugar na to.
Matindi ang ating ship. Dessert. Sinabaw. Yun, oh. Ay!
Akala namin mga ka-channel ni Coach Ali ay kumain na sila pero hinintay pala nila kami para sabay-sabay kami kumain.
King Mac. Pangpalaman sa stomach. Kilaw, kilaw.
Ilaw. Pakita mo nga nag
Yun, oh.
galaw-galaw ba no?
Grabe, sariwa pa talaga. Gumagalaw pa yung mga laman. Yun. Yung naghiwa, si Coach Ali. Yung nakadali, si Ali.
Giputol na nila ang tangigi. Wala na nila gipatawad.
Wala nang buntot.
Wala nang buntot, gihab sa kutsilyo.
What? <laughs>
Ito, nagdaan to sa'yo.
Dalawa to.
Dalawa?
Yung isa, ano, yung lison mo.
Mm. Tapos?
Sabi ko, tirahin mo.
Oh.
Nawala ka man sa paningin ko.
Oh. Abaluko.
Kasi kung nakita kita, tinawag kita.
Nakita mo ako pero malayo na ako.
May lipstick pa yan doon na, di ba yung malaki?
Hula. Oh.
Kasi pinamanaan mo ng anak, akala ko ngayon na pinana mo.
Ha?
Tuna.
Oh.
Ganda ng bora dyan. Mga ilap lang yung mga tingal.
Sabi niya sa akin, dapaan ko daw. Anong dapaan ko doon? Bulabog mo na.
Saan?
Doon kanina.
Tapahan mo.
Oo, sabi mo, dapaan ko.
May ano doon lipstick na malaki ko. Akala ko ngayon na pinana mo, yung pala yung pinana mo yung
One big eye.
big eye na maliit.
Yung malaki man yun sa ilalim. Good size na yun, ha?
Gano'n kalabag man?
Big eye na maliit. Ha?
Basta dia.
Ang?
Lampas ka mo.
Ang?
Ya, kaboy.
Wala na talaga.
We're done yesterday.
Sipot.
Ah, we're gonna eat. Tara na. Tara na, tayo. Ubus mo ba yung ano dyan? Sinigang? Wala, tara. Tara na, halika na dito. Ano ilagay yan dyan?
Sipot.
Kayanin.
Sipot boy. Galit ka pala eh.
Ang saya ng mga kasama namin mga foreigner mga ka-channel, isang kano at eto, apat ang Chinese.
Sinabaw.
At alam nyo ba na pansin ko yata parang sumali na dito si Sally. Wow naman. Anong ginagawa mo?
Kain.
Lapang guys, lapang.
At syempre dito sa kabilang side, ayan, birahin na natin to.
Kain, kain.
Buntot ng King Mac na inihaw.
Kami ng mga magkapatid.
Mmm, lami kayo. At maliban sa inihaw, mayroon din kaming kinilaw at sinabaw. Mmm, lami kayo.
Kain.
Pagkatapos natin kumain mga ka-channel at nagpahinga ay eto, dive tayo ulit. Kasama pa rin sila Sali. At si Coach Ali ay nagpahinga din upang magsagawa ng pagdive. Sobrang labo talaga ng dagat mga ka-channel. Kaya lang, katagalan ay ay yun, no? Wala pa tayong nakuha at di pa nakadagdag. Sana makadagdag tayo mga ka-channel.
Yun, pauwi na tayo mga ka-channel at yan, medyo malakas na rin yung hangin. Amihan eh, medyo maulan tapos hanapin lang namin yung mga kasama. Ayun. Okay, nakita na din namin yung kasama namin.
Pagkatapos natin mga pag-dive ng mahaba-haba mga ka-channel, ayan, nagyaya na si Coach Ali na umuwi na.
Ah,
Kaya let's go dahil malakas na yung hangin.
biyahe na tayo, ayan, malalaki na yung alon. Lumakas na yung amihan.
Yan, dito kami ngayon. Yan guys, pauwi na kami.
At yung ibang kasama namin mga ka-channel ay dinaanan namin para makauwi na.
Yan, shout out pala kay Native Channel. Yan, so ginamit natin yung GoPro niya.
At salamat at nandito na sila.
As you can see guys, talagang lalaki ng alon ngayon. Of course, may mga kasama tayong guests.
Kaya uwian time. Let's go!
Ayan. Enjoy much! Yan! For today's video, we're going back to Coron! Hey! Yay! <laughs> Yan, what's up, what's up? Yan, yung tira natin guys. Of course, may baon tayong coffee. Yan, laki ng alon guys, oh. Laki ng alon! Woo! Roller coaster! Yan! What's up guys? Welcome to this video mga kachupapi. Ayan, pauwi na kami sa Coron at sobrang lalaki ng alon. Ayan! Yan, shoutout sa ating kapitan. Yan, Kapitan El Barco. Yan. Woo! Yan guys. Open na kasi yung area na to guys. Kaya medyo malalaki yung alon. Ayan oh. Ayan na guys. Ayan oh. Oh. Grabe. Wow guys, grabe guys.
Just be careful with your phone. Your phone. Yeah. There's no net behind.
Tignan natin yung alon. Kaya ba yung alon? Shoutout muna tayo mga ka-channel. Shoutout kay Ariel Angkaha ng Cebu. Castillo. Arnold Castillo ng Cebu. Shoutout po, magandang hapon. At Jobin Cambare, shoutout. Uh, maraming maraming salamat din sa tulong ninyo. At yun, uh, nakapasok na si J Adventure mga ka-channel dahil sa tulong ng uh, viewers ni Bye, Enjoy Adventure at Native Channel at siyempre sa Team Harabas na yun, no? Maraming salamat daw brother sa tulong na napakalaking tulong na yun, na-meet natin si J Adventure at siya nakapasok na yan. E D R T V, shoutout. Julius Bawang, shoutout po. Magandang hapon po, Sir Julius Bawang. Mama Nae T V, shoutout. Uh, sana lagi po kayo mag-iingat mga ka-channel.
Di
Mama Tindim, shoutout po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, kakauwi lang po natin galing Coron. So ayan, uh, tinapay muna tayo habang nag-shoutout. At syempre, may kape. Yun, no? Uh, bago ang lahat, bago tayo magkalimutan mga ka-channel at bago tayo magtapos sa ating shoutout ay Merry Christmas and a Happy New Year. Ay, Merry Christmas na muna. Yun, no? Shoutout po kay Ate Lani at kay Will at kay Mercedes Samoy, Lupercio de la Cruz, uh, Mister Miss Mister and Missus Lupercio de la Cruz, Ervin Luma, shoutout po, magandang hapon po. Kay Sir Regnar, shoutout po from Cebu. Salamat po, uh, maraming maraming salamat po sa laging panonood at laging pagsuporta ng ating munting channel. Romel Timaho, shoutout po, magandang gabi, magandang hapon po. At kay Ma'am Fatima Divino, shoutout po, magandang hapon. Leona Acer, shoutout po. At Mister and Missus Uh, Dennis De La Cruz from Naic Cavite, shoutout po. At Mark Joseph, shoutout po.
Kay
Magandang hapon po, Mark Joseph J R Silagan, Sir Atan, Jens Marie Rojas, shoutout po. Sir Jules, sana lagi po kayo mag-iingat.
shout out po kay B N Benido Advincula. Shout
Shoutout, magandang hapon po, Sir Renz Medallo. Ah, uh, Phoenix, shoutout po, magandang hapon po bro. And kay Charlie Liedo, shoutout po. Ah, sana po makapasyal po kayo dito, loobin ng Diyos. Maraming salamat po, uh, Liadero. Magandang hapon, brother. See you soon. Sana makapunta po kayo dito. At sana may kasama po kayo magpunta dito. Uh, wala po tayong ibang kontakin mga ka-channel kung nagnanais po kayo pumunta dito sa aming lugar. Kami po ay hindi pumipili ng mga bisita. Uh, Joy Adventure and by Buhay Isla Vlog T V. Kontakin nyo lang po. Madali lang po silang kontakin. Lagi nyo po maaasahan kung sa L B C pa baga ay ayun, laging nandyan. Hanford de San Jose, shout out. Marbiska, Ma'am Marbiska, shout out po. Magandang hapon.
Prince
At Portinto, Arloni Pagal, shout out po. Junjungay, yun, shout out kay Junjungay, si Sir o Sir J M Galeto ng uh, Boracay, from Boracay.
Family.
Noel Lorenzana, Jones Peregrina, shout out po. Oy, parang na shout out na po natin si Sir o Sir. Ma'am Jean Agno, magandang hapon po. Ah. Maraming maraming salamat po Ma'am Jean Agno at kay Elenita Unapin watching from New York. Ma'am Jean, ah, maraming maraming salamat po talaga sa inyong tulong na ayun, sa awa po ng Diyos ay nakapasok na po si J Adventure. So oras na lang po, konting-konti na lang po talaga. Oras na lang po ah, sa subscriber po ay yun, sobra-sobra na po siya. So nakapasok na po siya. Maraming salamat po sa lahat po ng tumulong kay J Adventure. At yun mga ka-channel, napakabait po ng family ni Brad J Adventure. Uh, sa Traya family, uh, shout out po sa inyong lahat, sa lahat po ng family ni Brad J. Napakabuti po ng kanilang pagtanggap sa amin ni J Adventure at ni Papa Tonyo. So, di po matatawaran ang kanilang kabaitan, gaya po ng Harabas. Salamat po ng marami. Hanggang sa sunod natin vlog mga ka-channel. And God bless po sa inyo lahat.